Pama, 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 pa.
Asawa ni Bachi. Morning.
Ang asawa ni Bachi
Ah, ano pa? Na mambabae.
ay may mapa sa mukha.
Ay.
Paaway.
Ang mga ba...
<laughs>
Take two.
Take you.
Sayawan mo, Jimmy.
Wow.
Ang mga artista sa Bulagaan.
Tira.
Ang mga artista sa Bulagaan ay si Jimmy Santos.
Santos.
Ang mga kabayo
Putang ina! Wow!
Tigidig,
Yeah!
na tumatakbo.
tigidig, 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 tigidig.
Yeah!
Ang mga kabayo tumatakbo.
Na tumatakbo ay si Kabayo
O, tapat mo, Rick. Tapat mo sa...
What?
Matatanda
na mahihina.
Wow! Tanda, tanda!
Ang mga tanda na mahihina.
Tanda na mahihina ay nagbabayagra.
Ayan na.
<laughs> Wow!
Ang
Mga
Ay!
Ba't ang mga tartar tartar
Ang tar
na mababa
na ma-
babaho. <laughs>
ang mga
Tartar na mababaho. Mag-toothbrush ka.
Ayan na. Ang mga manyak
na nananaknak.
na ninanaknak. Ang mga manyak na ninanaknak.
Ang pangalan ay
Makmak.
Pangalan.
Ang
Ang mga
Mga child child.
special
Ayan na.
na Mongoloid.
Nagi gugol.
Mongoloid? Ang special
Ang mga salday na
Child child.
child na
Mongoloid.
Ay, intelligent.
bababaero.
Hey!
Yeah! Ang mga bakla!
Oh, oh, oh.
Nacho mo! Chupa! Ang mga bakla!
na tumutupa.
Ay, man.
Ano, sino? Sabi ko nga kay Macdoy, huwag tayo uminom tayo.
No. No.
Hindi ba ako uminom?
Hindi. Hindi.
Hindi ba ako uminom?
Nagbibideo lang ako.
Jinggoy!
Nagbibideo lang ako. Nagbibideo lang, video lang, video lang.
Feeling safe na naman ni Teddy Bear.
Ina mo. Oh, so.
Oh, oh, kaibigan ko.
I summon you.
Ang magaganda.